Mga kawali!
Mga kawalis.
Ako pala si Justin Ako pala si Justin Noel si Macraig.
Ako pala si Kyle.
Ako naman si John Carl.
Tara, pupunta tayo ng basketball tayo.
At yan ang aking mama.
At ito yung tita ko.
Ito si tita ko. Yan.
Yung tita ko.
Ito yung tita kong maganda. Gagawin namin dito. Kain, budol. Ano ba kainin natin?
Ano kaya? Parang wala akong pera.
Siyempre, dudukot lang ako sa ano ko, titi ko.
Libre na yan.
Magkakapera na tayo.
Uy, gago ko.
<laughs>
Bawal yun.
May mali pala, hindi pala.
Hindi, ano mo na lang yung parang blurred.
Pip, pip!
Yan guys.
Men.
Gagano.
Ito.
Guys,
Itong 100 na to kailangan maubos.
kailangan pala libre niya eh.
Patay nandito. Ay, sige dito.
Eh, di lakas na tayo.
Dalakas na tayo.
May, mainit dun. May itim pa tayo na. Lalong itim tayo eh. Magdadagat na nga tayo. Guys, abangan nyo magdadagat kami.
Uy, uy, sana all.
Yan!
Tabi-tabi kami. Tabi-tabi kami.
Uy, uy, sana. Sasakyan namin guys, nakahanda na guys.
Sa Friday ng gabi.
Sige na guys. Maalam ka na.
Bye-bye.
Ay, kayo na magtakip.
Bye-bye.
Takpan nyo na.
Par, see you. Guys! Pupunta tayo ngayon sa De La Costa.
Ayan, dito.
Ay, si Kuya Sapi.
May sabi.
Subscribe nyo naman.
Subscribe tayo, tol. Boss JYT.
Punta na lang kami doon. I-update ko na lang kayo sa pagkain ba.
Pag
Oh, pupunta kami Lugawan. Kahit mainit na.
Oh.
Tapos kakain kami, guys.
Yes!
Yan. Kaya,
Guys, kasi natatakam kami sa buhok niya eh.
Lugaw.
Parang gatos.
Uy, parang ano naman ito, boy.
Sa prank lang yan. Sa prank. Sa prank. Bye-bye.
wait lang kasi, mamaya nyo na ba? Mamaya nyo na ba?
<laughs>
Naghihintay tuloy sila.
Naghintay ka ba?
So weird.
Wala na.
Guys, gusto nyo? Tapon na natin yan.
Mahilig ka kasi sa pagkain na ganyan eh.
Guys.
Mamaya nanakawin namin yan.
Walang ganun.
Uy, walang ganun. Pre. Walang ganun. Walang ganun.
Hindi. Meaning nun to, ano, mga kawali, magkakaroon kami ng ganyan.
Ah, magkaagan na yan.
Uy, uy, sana all.
Nagkakaroon.
Akala ko magnanakaw. Uy, uy, sana all.
Paano tayo magkakapera?
Mag-subscribe lang kayo sa channel.
Yan. Ikaw.
Oo nga, mag-subscribe at like na kayo.
Yun.
At i-copy link nyo. Yung ano ba yan? Yung bell. Bell animation.
Oh.
Para lagi kayong updated sa showbiz happening.
Ikaw nga, magturo ka nga ng subscribe. Turo mo, sabay subscribe.
Guys, saan mo yung subscribe? Alam ko dito.
Saan? Ay, dyan. Ah, dyan, dyan.
Dito.
Isip,
Tapos yung like.
Eto yun, dito yung like ko.
eto, saan yung like? Ay, puta. Isa pa nga.
Ito yung like ko.
Yan, ikaw.
Ito yung subscribe.
Yun.
Kaya, sana subscribe nyo naman kami.
Subscribe na.
Ay, si Kuya.
Yeah.
Yeah, sama ka sa vlog namin.
I-update ko na lang kayo sa pagkain, guys.
Ito ang
Tara, patay mo na.
Guys, bye kami, guys.
magandang coffee, oh.
Ikaw na mag-ano na, Kev.
Bye-bye.
Guys, bumibili sila.
Uy, uy, sana all.
Diyan kayo, malapit lang po dito sa
Guys, andito namin sa De La Costa kasi bibili kami ng
Hi.
ice cream. Yan po pagka ice cream. Ice cream.
punta kayo dito para makita niyo yung mga
Ice cream! Ice candy yan eh.
ice candy nga po.
Ay, sorry, sorry.
Di naman ice cream yan.
Aray.
Mango, Graham, buko pandan.
Di ko naman sadya, guys. Di ko sadya.
Graham. Pandan, chocolate.
Paano?
Guys, tapos may bola pa dito, guys.
Paano ulit? Paano ulit?
Ha?
Paano ulit?
Ano po?
Sige, time lapse.
10 na to, guys.
Hindi, joke lang. Wow, ang laki ah. Sarap, masarap naman. Sige.
Walis. Nag-send kami. Tignan mo yung buhok ko. Ang ganda. Ganda. Burst fade, naging low fade. Ay, umulit pala, sorry. Kala ko umulit eh.
Sarap ba?
Kain kaya mga kawalis.
Ilan na lang ba natira sa atin?
80.
70.
Yeah, 70. Tama.
10 daw to.
Guys, nagtataka kami, 10 piso, ganito kaliit.
Pero okay naman, masarap, sulit.
Guys, may cookies nga guys, oh.
Ay, no.
Guys, update namin kayo pagtapos namin kumain.
Ano pala? Scramble lang kami muna guys.
Uy, uy, sana all!
Sa Gedli.
Ah, walis! Ay, makawalis. Sayang, makikipaglaban kami basketball. Walang tao.
Sabi mo kain muna sa Gedli.
Gedli. Kain muna kami, Gedli.
Hanap tayo spot na maganda.
Okay yung binigay ko sa inyo. Wala pa kami tampo.
Natira sa amin, dente. Pero, meron pa rin kami makakain, no?
Huwag muna natin ubusin.
Okay yata.
Huwag siomay, mahal yun. 24. 24. 10, dalawa. Lima isa yun. Oh my God. Bigyan na lang.
Siyempre mamaya, pag kumain tayo sa Gedli. Ano, dito, time-lapse, no? Pag sa Gedli. Time-lapse kami, kakain muna kami naka-timelapse.
Patay mo to sa time lapse. Patay mo to sa time lapse. Patay mo to sa time lapse.
Sarap po. Sarap po. Sakto lang yung Gedli.
Uy, uy, sana all!
Mamaya na, tikman ko lang.
Uy, uy, sana all!
Kain kami sa Gedli, guys.
Sarap.
Sarap din naman. Kaya, di ba, ay. Kain muna kami sa Gedli. Let's go. Basketball muna daw sila. Time-lapse natin. Let's go. Time-lapse muna natin para malaman nila yung ano natin. Sorry kung malabo, labuan ko talaga.
Laro muna kami. Papakita ko kayo.
Talo. Sorry, sorry.
Pagod agad ako ah. Ang na.
Tira. Oh!
Yung cellphone to, tangina, basag yan.
Basketball lang namin guys. Ito sila, pagod sila. Pagod sila. So, lagay muna natin sa ano.
Ganito mo. Pasok mo. Ipasok mo.
Wala nga, ipapasok. Ako din, pasok mo. Mayayaman, baga mamaya. Ang dami naman dito yung puno. Eh.
Nalamig eh.
Sorry po, dito na pala po nagtatapos ang aking mga video. Sorry po kung nalimutan po kasi namin. At huwag niyong kakalimutan mag-subscribe. Diyan na lang po, panoodin niyo na lang po ang huli. Thank you!